Daan tayo ngayon mga gar dine sa Yuasa Santo Tomas. Mag-i-inquire tayo kung magkano yung Yuasa para sa N MAX B one. So dito tayo mag-inquire. Sir, magandang hapon no. Sir, mag-i-inquire lang ako ng battery para sa N MAX B one.
B one, ito, two eight fifty.
two eight fifty.
Y T Z seven B.
Y T C two seven.
Yan?
Ah,
Ilang taon na?
five.
Five. Yan po yung stock.
Stock pa.
Anong problem?
Meron kasing time na pag-start ko, nagbablock yung panel.
Nawawala.
Nawawala tapos, pero yung ano ko naman, yung voltmeter, ten point seven, ten point eight. Pag ni-start.
Ah, okay.
Pero once na mi-start na, yung charging naman niya, okay, nagpo fourteen point one, fourteen point two.
Charging. Pero five years ulit na yan, sir.
Sulit na nga.
Ah, kasi ang average buhay ng battery, two years to three years.
two years.
Pero usually, yung mga B one, tumatagal nga sa mga ganun, mga five, six, yung iba.
Oo nga eh.
Ito yan, yung battery ng stock.
two eight fifty, sir.
Ah,
Pwede ko ba, sir, maipacheck yung battery kung kwan?
oh, sir,
Kung talagang
may Y-Connect.
yung, yung isa. Ay, naku, nakalock pala.
Yung isa. Ayun.
Sir, may ano ko ga dyan? Pasuyo na ng screwdriver. So ito, nakisuyo tayo dito para ma-check yung battery natin kung talagang papalitin na. Pero sa five years naman, sulit na tong battery.
Ah, napalitan mo na yung sa V two mo.
Oo sir, dito ako kumuha noon. Eh, maliit pala yon, di kagaya nito.
Maliit yan.
Parang magto two years na yon yung kinuha ko sa inyo.
Hindi na mag two years na. Hinugot mo yung Y-Connect na.
Tinanggal ko na yung Y-Connect.
Ah, tanggalin mo na rin. Hindi naman nagagamit yan.
Kaya nga, pang ano lang ng battery.
Ito ha.
Anong ko natin sir? thirty-three?
Ayan, twelve point nine.
Ah, twelve point nine five yung voltage niya.
Full charge yung battery mo kasi galing ka takbo eh.
Takbo.
So, ibig sabihin, charging yung unit. Ang problem is yung C C A, sir.
Yung C C A mababa na.
Yan yung pinakababa ng battery.
Anong minimum niya sir?
one oh five.
one oh five.
Ah, nakatatak yan dito.
Indicator na siya na magpapalit ka na.
Oh, bad na, sir eh.
thirty-three na.
thirty-three na lang. Sobrang baba na na, sir. Buti nag-i-start ka pa thirty-three, ha.
Ah, oo nga eh. May time kasi na hard starting na ako.
Oo. Ayan, ayan, sir. State of health niya, thirty-one percent na lang.
thirty-one percent. C C A thirty-three na lang.
Uh, state of charge, karga niya, full charge, hundred percent.
Aha.
Kasi charging eh. So, yun. Mababa na yan. Start mo na. Wait lang.
Start ko sir.
Ah, wait lang. Sige nga, sir. Start na. Oh, ramdam mo na nga agad.
May time na hirap na.
Battery yan, sir. Anytime. fourteen naman.
Maganda naman yung charging sir na.
Ayos ang
Talagang yung battery na.
Battery yan, sir. Anytime yan, bibigay.
Last price sir yan, two eight fifty.
Oh, hanggang two eight lang ako.
Oh, hanggang two eight. Sige sir, mapag-ipunan na bago bumigay.
Ah, sige, sige.
Eh dito lang naman merong Yuasa.
I-maximize mo muna.
Ah, hindi naman, eh, magkano lang ako ng budget.
Ah, okay.
Papalitan ko na rin, hindi ko na hihintayin tumirik.
Yun ang ganda na.
Sige sir, magkano lang ako ng budget.
Ah,
Thank you ha, thank you. So, ayun na nga. Napatest na natin tong battery. At napatunayan natin na anytime pwede na tong bumigay. So sa five years, hindi na nakakapanghinayang magpalit, no? Kasi kalimitan naman sa battery, two to three years lang yung lifespan. Pero itong battery natin, stock to nung motor na to since nung binili natin. Uh, more than five years na. Itong motor na to sa akin, eh, plus yung manufacturing date pa ng battery, yung activation. So, siguro, sabihin na natin five years. Sulit na sulit na siya. Uh, kaya ito, budget na lang yung tinatanong. Pag-iipon na natin yung budget, medyo mataas kasi yung presyo ng Yuasa compare sa ibang battery. So ito, legit to, shop ng Yuasa kaysa bumili tayo online. Anytime, pwede nating ipacheck, ipabalik. Buti na lang, mabait yung may-ari ng shop, no, nakaka-request ng pagpapacheck. Ter-, yung C C A niya, thirty-three na lang. So talagang napakababa, napakababa na. Indication na siya na uh, talagang bibigay na yung battery anytime. So yun lang. Ipon lang tayo ng budget para makapagpalit tayo ng battery. So di na naman nakakapanghinayang magpalit, no. Balak ko talaga Yuasa ulit ang ipalit kasi proven na, oh, five years.